Mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. At update po tayo ngayon sa ating sili, mga idol. Ito na po, mga idol, oh. Medyo marami-marami ng ano, mga idol, tumutubo na sili. Ito na, mga idol, oh. Tingnan nyo naman, mga idol, kita nyo naman, mga idol. Medyo maraming tumutubo, mga idol. Nung una, yung naipakita ko sa last video natin, medyo kunti lang ang ano tumutubo. Pero ngayon, marami na, mga idol. Ganito lang mag ano, mga idol, mag ano ng sili, mga idol. Ano lang, mga idol, medyo hindi naman ano, mga idol, hindi naman mahirap mag ano, magsimilya ng sili, mga idol. At anong tawag nun? Magpating sa Bisaya, no? Tapos transplant natin pag taas na, mga idol. Ganito ako magsimilya ng sili, mga idol. Mga idol, salamat sa panonood sa ating video at don't forget to subscribe. Bye bye.